Hello guys, magandang araw. Happy happy long weekend po sa ating lahat. Sana po ay nag-enjoy kayo. Nagluto ako guys ng laswa. At katatapos ko nga lang pong mamalengke. Yan po. Pero guys, ang pinamalengke ko ay yung isda lang. Naghanap tayo ng masarap na isda na ano, kailangan safe tayo at hindi tayo magkakayurik. Bumili lang po ako ng talakitok. After ko nga po dun guys, eh, bumili rin ako ng panglaswa natin. Pero dahil marami na rin tayo ditong mga alugbati guys. So ayan, pinanguha ko na nga po kasi sayang din. Hindi na ako bumili dun sa labas. So nakatipid na naman tayo. <laughs> Ganito pala ito pagka lagi nating tinatalbusan, eh, mas lalong dumadami yung kanyang mga dahon guys. O, di ba? Tapos sabayan pa ng mga pag-ulan-ulan talaga naman, masiglang-masigla yung ating mga pananim. Ito na nga po pala guys. Yan, medyo tanghali na po kasi ako nung nagluto ako niyan kasi kanina, eh, meron naman pong niluto si nanay na ulam, yung lechon paksiw. Alam niyo ba kung saan pa galing yun guys? Eh, galing pa yun ng kasalan. At syempre sayang din naman, marami po kasing dala, marami kaming nasyaron guys. <laughs> At yan po, medyo tanghali na nga po niyan bago ako mag-start magluto kasi niluto ko lang po yan ng pang-lunch. Tinulungan ko na nga rin po ito si nanay sa kanyang mga sinampay. Pinangtatanggal ko na guys kasi tuyo na siya. At meron pa po kasi kaming mga bagong isasampay kaya yan tinanggal ko na. Pero sabi nga ni nanay parang uulan. Kaya yung iba eh, pinapasok ko na sa kanya. At ito yung ibang mga nakasampay kasi guys, siguro three days na yan dyan. At pagkatapos ko nga pong mamunpon, habang si nanay eh, nandun bising-busy rin. Tulog daw po kasi si Yayam, katutulog lang. Pero kanina guys, bago ako mamalengke, eh, umiiyak-iyak na yon. Buti na lang pag alis ko, eh, napatulog ka agad ni nanay. At yun, may ginagawa yata si nanay guys, kaya hinayaan ko na muna. At ayan, hinugasan ko na nga po yung talakitok. Alam nyo, bumili lang po ako ng dalawang kilo para meron din kaming may stock kami guys na lulutuin din nila nanay pagka sila lang ni Yayam dito. Pero super dami nga po niyan guys. Nagluto lang ako ng iilan-ilan. Pinirito ko na nga lang po kasi panglaswa lang po at pirito yung aking gagawin ngayon. So ayan, hinugasan ko na nga po. Medyo malalaki yung hiwa dyan ng kuya doon sa palengke. Pero okay na rin kasi dinagdagan niya yun guys. Sobra yan siya dalawa. Para magtatanghali na raw po kasi para maubos na. At ayan, tingnan nyo nga guys, oh, sabi ko kay nanay, ako na ang magluluto, nay. Kasi lumapit na yan sa akin si nanay dyan ng mga time na yan guys. At yan, hiniwalay ko na nga yung aking mga piprituhin at yung aking ilalagay sa ref na stock. So ayan, tingnan nyo nga guys, diba? Super lalaki talaga ng binigay sa akin ng kuya. At ayan, tingnan nyo nga, naka-jacket pa ako dyan. Este, naka-sweatshirt pa pala ako dyan guys. Kasi kanina pagbili ko, eh, nagmotor lang po ako. Kaya kailangan nating magtakip para hindi tayo mangitim kaagad. Kailangan ipaunti-unti lang. <laughs> <laughs> Ayan, nakasalang na nga po yung aming prito. Pero habang nakasalang po yan, iniready ko na rin ito yung aking nabiling kalabasa. Maliit lang yan siya guys. Yung parang, yung style niyan pabilog na kalabasa guys. So saktong-sakto lang dito sa ating panglaswa. Kasi gusto rin niya ni nanay yung ganyan guys. Kumakain din siya ng ganyan. At si Big Boss, kailangan niya rin daw yan. Siya yan guys ang nag-request kasi nga yung mga nakaraang araw eh puro karne po talaga yung aming ulam. Kaya kailangan eh maiba naman. Mailabas naman natin yung karne. Pampalinis kasi po ito ng bituka. At ayan, tinanggalan ko na nga po ng tangkay, yung mga malalaking tangkay. Ito yung ating nakuha kanina na alugbate. Tapos guys, sabi ko kay nanay, parang masarap to lagyan ng saluyot dahil nga po maraming saluyot doon sa may harap ng aming bakod, ng aming daanan. So dahil nga po marami naman doon at wala namang may-ari. Mabilis kasing tumubo yung ganun pagka palaging umuulan, ganyan. Pero madalas pag tag-init, inibihibihira po yan tumubo yung mga ganyang saluyot guys. So ayan, inisa-isa ko na nga po, nilinis ko na, tinanggal ko na yung may mga butas-butas na dahon. At yan, matatapos na ako guys. Kita nyo naman. At meron din po akong bum- nabiling sitaw. Isang tali lang po yung binili ko guys. Kasi alam nyo naman, di ba, medyo bawal-bawal din sa atin yan. Bawal-bawal talaga. At bumili na rin ako ng okra. Medyo dinamihan ko na nga po yung okra kasi paborito namin yan guys, yung okra. Kahit na, alam nyo na, pampadulas. <laughs> Bumili rin nga po pala ako ng kamatis at lalagyan natin ng kamatis yung ating laswa. Yan. Pero, syempre, kasama na rin dyan yung para sa ating sausawan. Ayan na nga pala guys yung saluyot. Dumating na si nanay at ako na nag-prepare. Yan, ganyan lang ginagawa ko guys para hindi mahirap. So, yan, paghawak ko niyan, yan, isa-isahin ko lang at in-slice ko lang yan siya ng dalawang slice. So, ayan na. Diba? Napakabilis. Kumuha na nga rin po pala si nanay ng malunggay guys. Panghalo din namin yan dyan. O talagang super masustansya na ito yung aming kakainin ngayong tanghali. Wow! So yummy! Alam nyo bang kinakain din to guys ni Yayam? Basta may sabaw talaga yung batang yan. Eh, walang pili. Basta masarap lang sa kanyang panlasa. O, di ba? Talagang napakamasustansya lalo't higit sa mga buntit dyan. <laughs> Sa mga buntis. At yan na nga guys kasi inuna kong ilagay kanina yung kalabasa. Medyo kumukulo na nga po. Medyo, ayan, malambot-lambot na rin. At hinulog ko na yung mga gulay natin. Yung okra at sitaw. So, kailangan kasi unahin natin yung mga gulay na medyo matitigas konti. At yan, malapit na nga pong matapos. Inuna na at dilas na nating hulog. Ito pala yung mga talbos. Wow! Gustong gusto ko yan guys, yung amoy niyan pagka yung sa alugbati. At yan, lagyan pa ng mga malunggay. Talaga naman mapaparami talaga yung kain natin nito guys.
O, di ba? Kumakain din ba kayo niyan? O. <laughs> Basta ako kumakain yan, guys. Talagang napakasarap niyan. Dati nga hindi nga ako marunong magluto niyan pero natututunan din pala. So, ayan. Malapit na tayong matapos. Buti na lang talaga nung maliliit pa kami, eh, sinanay kami kumain ng mga gulay-gulay dahil po yung tatay ko eh, mas po yun, magtatanim-tanim ng mga gulay at ayan, pero yun na nga lang guys, eh, mahilig po kasing uminom. <laughs> So, ayan na guys, it's so yummy. Talagang magugustuhan to ni Yayam at sarap na sarap pa nga siya sa kanyang pagtulog nung tinikman ko niyan guys. Wow, talaga naman. Swak na swak ang lasa. So, paano ba yan? Kita-kits sa susunod na video. Bye-bye po.